So yes, maayong adlaw kaninyong tanan, get ready with me na mag-uli sa among byukid. So the main character is back. Kana humanda. So mao to gidala nako ang mga bugas na mo very light. So twenty-five kilos na siya te. So naguli ko ana kanang kadlawong dako. So pero naga-duty lang gyapon ko ana basta i-judge ko ninyo no. So naga-duty duty ko kay syempre te magbasable ko magbasable. So mao to kanang kadlawon kay walay traffic and syempre te gipangdala nako ang gipanghatag sa ako kay excited kayo akong basic na pamilya ay. Sobra G's. Oo. So nagdala-dala kong mga gamit and all. So syempre nagdala kong mga duha lang ka t-shirt te kay Tess, ano naginta kong ulo. Kay every time nagdala kong t-shirt te, halimbawa magdala kong lima ka buok te, pag uli na ako isa na lang te kay ginakuha sa akong mga basic na igsoon. So syempre every question, every charge. So after ato nag-prepare prepare lang yung taon ko. So di ba akong ano magud akong duty is ten p m tas mag-out og seven a m. So nag-break ko ana is mga uh, alas dos, then magbalik ko alas tres. So syempre mao to gi-take advantage na lang nako. So kung gibote sa ano na lang ko sa bars, bars na lang ko mag ano te, mag nangita ko ulo. So magtrabaho trabaho na lang yung taon. So mao to ano ko nga oy na miss na attach ako sa boarding house ha. So maguli ko karon te kay syempre magpa-blessing ko sa akong basic na balay te, di ba? So mao to excited kay ko ay, ay very light na ako excited kung i-rate akong ka-excited mga five out of ten. Sobra G's. Oo. So mao to gidala na ako ang bugas te. So daghan nagaingon nga dapat gibilin na ako ang bugas, magpalit na lang daw ko sa among purok te or sa among ano, wala man ko galungag. Oo, wala ko galungag manggod. So sayang kayo te. So wala ko galungag sa dito lang ko naga ano naga nagakaon sa karinderya, pero ang karinderya ko dito na free sabaw te. Pero kung i-rate ako ang, ang ilang karinderya te, mga three out of ten siguro. Oo. Mm, pero syempre every question, mga three out of ten siguro, ang two is kanang sa ilang ginaluto and one is katong sa mga uh, people naga-work dito. So mao to nagsapatos sapatos na lang ko yung tawag ko over over te. So wala excited kay ko ay kay excited akong mga taga Purok dito te, asya nga what time ko maguli sa man taon sila oy. So nagdala taon ko bugas twenty-five kilos te. So syempre wala tayong sakyanan, pero syempre di ba <clears throat> kana never question, never charge. So mao to te, di ba ano ko nga. So syempre bago ko naghawa, nagpray pray ko very late anak sa management sa taas nga eh guide ko nimo karon please. Taeg tagaig ka ng mga uh, dugang Q-sorg ang driver siyang acknowledge. Wow, ano ko kay sa tong team kay sa tong team. So mao to ni gawas na po ni taon ko very uh, di ba nag set up set up na lang taon ko kay para kada hakbang sa lupa para ako te. So syempre kailangan ko balikan ang cellphone te, di ba? Never, never biyaan ang cellphone te kay mahal kaayo te. So mao to te, di ba nag-ano ko te kay dira lang sa kanto wabol akong ano akong boarding house. So mao to balikan ako ang cellphone basi mawala in tawon te. So after ato gipaningot ko over over lagi te twenty-five kilos. So syempre di ba abi lang di ta sanay te. Kay dati man gud te nag-alsa-alsa kong mga bug, bug art. Sobra oo, pero syempre di ba ano kung mong usahay akong ginasuot mga oversize kay dako kay kog lawas te, dako kog abaga wabol. Ma-question, ma-question di ba? So mao to nag-ano na lang kog taxi unsa na nganong ginabayuhan ko ninyo. So after ato nag-taxi taxi na lang yung tawon kog very light na lang te. So mao to si kuya nga asa ni ano kuya please salamat salamat ano ko mo to gialsa ni kuya ang twenty-five kilos na siya nga asa ka maguli. So pagsulod pa lang nako sa iyang ano sa, sa taxi ano ko nga yeah pwede ka nang ano pila ka kanta ni siyang lima, lima singko ay di ba? Very cute kayo mga ano ang mga atake ni kuya. Mao to nakaingkog ping pong ball. Sa challenge na ito kailangan makuha ng player ang isang bola. Kapag ginagawa ang challenge na ito maaari kang ma-eliminate.
The game begins in one, two, ay mali, the game begins in two, in three, two, A, one, B, one point five, C, only letter B get the correct answer. So mao to, nagsakay-sakay na lang yung taon ko. So ano ko nga lang, uy, nag, nag-violet na lang akong baba. Never vi- violet ang baba te. So mao to, pag, pag ano na lang na ako, pag, um, what we call it, oh my God, I forgot. So after ato, te, naabot na po din mo sa Basable te. Ano ko nga, wow, kamingaw. Ang kamingaw te. So bra, just very mingaw. So mao to, ano kong pila ka bars. Ang plano ta na ako magsakay ko duha ka bars. Ang isa dito akong bugas sa isa ka ano, isa ka bars kay para di sila lugi manggod te. Syempre di ba, basi mainggit ang isa pero ang siyang ay isa di man na pwede. Ah, ako asin. So mao to, ah, nakasakay na yung taon ko ang siya nga unsa ni estudyante ako lang, uy, nakagraduate naman kuya siya, ah, okay. So mao to nagano wala, wala Taga-asa ta mo gano bigi kapoy ko te. Taga-asa mo sixty seconds kay kamo mag voice over. one, two, three, go. So mao to, yes, salamat, salamat. So mao to, naabot taon ko sa GenSan te. So syempre nag-ano na kog basic na tricycle card. So very duol lang makako, very duol lang kay ko te. So dira lang ko sa ano sa akong ate na apartment magdiretso te kay syempre ugma pa ko mag-ano te, ugma pa ko mag-uli sa among byukid sa among purok. So mao to, and after ato te very katawon pagid kaayo kay nag-duty duty lang in taon ko maayo kay butan kayo akong client at giingnan ko sa akong client nga hoy, take your time ha. Ako wow, ang kamaayo ha. Ako nga Lord, salamat. Salamat sa kinabuhi sa akong client kung tagaan ko ni Lord og isa ka kinabuhi ang kana. Kuha na akong kinabuhi sa akong client kay very butan kay siya te. Sobra jis, grabe siya kabutan mo to siya ano siya sa kuha nga kay happy magud akong client man gud te kay dati ginaano man ako siya, ginaingnan ako siya nga ingani man gud akong ano among life before, and after ato gina ginapakita nako sa iya among balay. So grabe siya ka happy lagi siya nga proud kay ko sa imo ako tama na ako wala man ko nakapasag exam. So mao to te, tama na te na overshare ko pero gina ay so oo. Sige na oy kay maguli na ko na diri akong Mother Earth. Maglakaw na mi karon sa akong mother, gisundo ko sa akong mother earth ano ko wow na attach gid akong mother sa ako, excited kay siya te kay ana siya nga pila imong ihatag karon sa ako ano sa taon ka di ka formal pagka pagka mother. But anyway, so naa ko diri sa GenSan. So te, Diyos ko Lord, grabe kainit pero syempre every question, every question. So, so tama na, please lang, bye.